Kahapon nga araw ng linggo, pagkatapos kong gawin lahat ng gawaing bahay, maglaba, maglinis at magluto, naisipan kong pumunta ng palengke para mamili ng mga pagkain.
Mag
Mga babaunin ni Maron sa school.
mga school.
At wala nang kalaman-laman ang ref ko. At puro tubig na lang ata at yelo. <laughs> Nakakaloka. So ayan na nga, nagpunta ako dito sa grocery para bumili ng mga tinapay. At namili na rin ako ng mga ulam.
Ay.
At kinuhanan ko nga yung gumagawa ng longganisa. At syempre, magpapasko na, napakadaming parol. Kinuhanan ko nga siya kasi naaliw ako sa kumikinang na kulay. Nakakaaliw at nakakatuwa. Napakabilis ng araw. So ayan nga, nakabili na ako ng pagkain at pauwi na ako. Kahit na anong tipid mo, wala pa din.
Ko.
Napakahirap magtipid. At lalong-lalo na, napakahirap mag-budget.
Pid.
Lalo na kung limitado ang kaperahan mo. Napakahirap ng buhay. Pero kailangang lumaban.
Ay.
Kasi nga kapag sumuko ka, nganga ka. So ayan nga, kumakain na ako dyan ng tanghalian. Wala sila Maro, nasa kabilang bahay. Pinainit ko nga lang pala yung pagkain ko. So magandang araw po sa ating lahat. Lunes na naman. Napakabilis ng araw. At sana lagi maganda ang araw natin at lagi tayo nakangiting gumigising. At syempre lagi tayo magpapasalamat sa Diyos. Kahit napakahirap ng buhay, at least malusog tayo at walang sakit. At ayan nga, papasok na ako sa trabaho. Nagtaka nga ako at napakaluwag ng kalsada, walang gaanong sasakyan. Maalala ko, wala palang pasok. Dapat sa Huwebes ang holiday. Nag-advance yata, ginawang Lunes. Ngayon nga. Ipit nga naman yung araw kapag sa Huwebes. Kaya okay lang. At mahaba ang bakasyon ng mga estudyante. Natatawa nga ako sa itsura ko dito. At napakatangos ng ilong ko. <laughs> Nilagyan ko kasi ng nose line kanina. At napagtripan ko ang lagyan. <laughs> Nakakaloka. <laughs> So ayan nga, nagtawag na ako ng tricycle dyan para pumunta sa susunod kong pasyente. Tirik na tirik ang araw pero hindi mainit.
Te.
Ramdam na ramdam mo na talaga ang simoy ng Kapaskuhan. O diba, napakaganda ng ilong ko. <laughs> Napakatangos. <laughs> Nakakalokang nose line. Dati kasi lagi ako naglalagay ng ganyan. At napapansin ko noon, lumalaki at lumalapad.
An.
Hindi naman tumatangos. <laughs> Nakakaloka. At hena nga, nandito na ako sa munisipyo ng Santa Rosa. At dito kasi dumadaan ng tricycle pagpapuntang Soledad. At naisipan ko ang dumaan dito para manginain muna. At bumili nga ako ng atay kasi napakasarap. Masarap yung pagkakaluto nila Manong. Hindi siya malansa. Medyo malutong pa. At bagong luto nga yan kanina. 20 pesos nga pala yung isang baso. At 6 ang laman. Pero ang alam ko, 5 lang dapat. Dinagdagan lang yata niya ng isa. Kasi nga alam niyang madalas akong bumili. Suki na niya ako. At lagi nga niya nakikitang i-video ko. Vlogger nga pala ang tawag sa akin ni Manong. Kaya lang nakakalimutan ko ibigay yung page ko para madagdagan man lang ng isa. Abay, malaking bagay na sa akin yon, lalo na sa akin, nag-uumpisa pa lang. At syempre, wala pa akong kinikita. Kaya sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa akin. At sana dumami na rin ang viewers ko para naman hindi ako panghinaan ng loob. Minsan kasi nararamdaman ko yon, lalo na kapag pagod na pagod ako. So ayan nga, tapos na naman ako magpasyente dyan. At pupunta ako ng palengke at dadaan ako. Hindi naman ako mamamalengke kasi nga namalengke na ako kahapon. Bibili lang ako ng butche. Butche ba to? <laughs> Charot. Actually, yan na yung tanghalian ko. Hindi na ako kakain ng kanin. At total naman, mabigat siya sa tiyan.
<laughs> So ayan nga, pupunta na ako sa susunod kong pasyente at nakapagpahinga na ako. Sasakay sana ako ng bus, kaya lang punong-puno. Kaya ang ending, magji-jeep na lang ako. Eh kesa naman tumayo ang ganda ko, no? <laughs> Eh baka mawala ang ganda ko. <laughs> At ayan na nga, pagkatapos ko magpasyente, pupunta ako ng Cojuangco sa gawin nila Maron. At dito pala ako dadaan kasi nga shortcut. Ito nga pala ang kanilang temporary barangay hall. Kasi nga ang barangay hall dati ay sa ilalim ng tulay. At komo nga ginagawa ang tulay, kaya pinaalis sila doon. O sa mga magpapabarangay dyan ng mga marites, dito kayo magpunta. <laughs> At habang naglalakad nga ako dito, napakadami nagiinuman at napakadaming tao.
Kakaloka.
At nakita ko nga yung mga followers ko ng mga bata, kaya kinuhanan ko ng video. Abay, nagsisipagtago naman at nahihiya. <laughs> At hinanap ko nga si Maron at susunduin ko para ihatid niya ako sa isang pasyente. At hindi ko alam yung bahay. Pagdating ko nga dyan, hindi ako nakilala. Akala daw niya kung sinong Diyosa yung nandun. <laughs> Ito pala ang nanay ng lolo ni Maron. Ano ba ang tawag doon? Lola, Lola? <laughs> So ayan na nga si Maron at minamalat. Di ko ba alam sa bata na to kung bakit minamalat? Abay, walang boses. Nakakalokang bata. At pagkatapos ko nga puntahan ng pasyente, nagpunta ako sa bilihan ng ulam. At tinatamad nga akong magluto. Lutong ulam na lang ang kakainin namin. Tutal naman mura lang. Saan ka naman nakakita ngayon ng isang order 25 pesos lang? O di ba napakamura? Ito nga pala ang lola ni Maron. At ayan nga, pauwi na kaming dalawa. Malapit lang naman kaya maglalakad na kaming dalawa. At dito nga kami dadaan sa ilalim ng tulay na nakakatakot. <laughs> Kakain sana kami ni Maron ng kwek-kwek, kaya lang pagdating namin sarado ang tindahan. Aba, holiday din sila. At habang naglalakad nga kami ni Maron, may nakita ako itong bilihan ng ulam. Tinignan ko kung ano yung mga tinda nila. At parang napakasarap nga ng ulam na ito. Ginataang isda. Kaya bumili na rin ako ng ulam ko. Yung ulam kasi binili ko kanina para kay Maron yon. Giniling. Itorta ko daw. At yun ang hapunan niya. At ayan na nga, nakabili na ako ng ulam namin at pauwi na kami. At muli po, maraming maraming salamat po nga pala sa lahat na nanonood ng vlog namin. Pagpapalain po kayo ng Poong Maykapal. At sa mga ayaw sa amin at hindi pinapanood yung mga vlog namin, bahala kayo dyan. <laughs> Hanggang sa muli, I love you all. Mwah! May God bless you.